Paano na matutulog si tatay kung ganito na kataas ang tubig baha?
Grabe, binabaha pala itong bahay mo, tay.
Mabuti nga hindi masyado.
Hindi pa masyado to.
Ay, noon ay talagang hanggang sa taas niya, no?
Dati, hanggang saan ang tubig? Yung papag na yun, abot yan ng tubig.
Oo, mga ganyan pa.
Ganyan kataas yung tubig?
Oo.
Eh di hanggang doon, sigaan mo.
Ito, pagayaan ko.
Hanggang dibdib.
Oo.
Ala.
Taas nga. Punta ako, bibila ko ng sago.
Paano ka pa nakakatulog dito pag ganyan kataas ang tubig?
Ay, mayroon kaming kuwan baga dyan, oh, sa taas.
Ay, oo nga, may ano pa. May double. Yung ganito kaliit lang bahay ni tatay, pero may double deck pa yan.
<laughs>
May second floor yan. Ayan oh, ito. Ayan. Ito, higaan. Sana nga may maka-discover. Ayan mo tayo balang araw. Baka palarin tayo. So, ayan.
Hinog na yung latundan dyan.
Binigyan naman ako ng tatay ng... Bukas ko na tayo bigay ang bayad at wala tayong cash ngayon. <laughs>